Magandang araw sa inyo mga kabukid. Ayan, matagal-tagal akong hindi nakapag-vlog na naman at talaga namang ay ang asawa ko ay muntik nang ma-stroke. Buti na lamang at nadala agad sa ospital. Yun, salamat na nga lamang at may mga tumulong sa amin para sa aming mga alagang hayop dito. Itong mga kambing ko, balak kong itali muna yung iba kasi sobrang pasaway. Yung mga ginawa namin bakod, ang ginagawa nila ay parang hagdan lamang. Kaya sila ay nakakapunta sa kabilang side. Kung saan saan nakakapunta. Pasasawayan na sila ngayon. <laughs> Ayan ang aking mga alaga. Bilangin mo nga si yun kung labing walo yan. Kung eighteen, bilangin mo. Ayan. Ang asawa ko nandun sa amin, nagpapagaling kasi medyo uh, mataas-taas pa din yung B P niya. Ayan, pinayagan na lang kami makalabas para hindi masyado lumaki yung bill. Kasi nga, sobrang laki ng bill namin dahil lahat ng test ay ginawa sa kanya. Ha? Ha? fourteen lang yan! Oh, nasaan ang iba? fourteen lang? <laughs> Wait nga, bilangin muna natin. Ayan o, nahihinog-hinog na rin. Hindi pala nahihinog. Na lumalaki na yung mga rambutan dito. Ano, sarap-sarap pa naman ng ano na yan. Bilangin nga natin to. Huh? Malabo ata ang iyong mata. Bilangin natin nasa taas. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. Ay, grabe! <laughs> Malabo ang mata ni Sion. <laughs> Nakasalamin na siya. Hindi pa niya makita. Ayan. Mm, ayan ang aking mga alaga. Mm. So, mal- dahil naman ano, malago naman yung damo, sabi ko sa asawa ko, itali na muna namin yung mga nangungunang magpasaway na kung saan saan napunta. Ay nakakahiya sa kapitbahay na may mga tanim. Kaya sabi ko, ay itatali ko na muna. Tapos papakawala na lang ulit sa hapon, tapos sa umaga itatali ulit. Ganun na lang muna ang gagawin namin at talaga namang kakapagod maghanap at maggalugad kung saan-saan kami naghahanap sa kanila. At mm, talaga namang kala mo yung mga gagambang gumagapang laang doon sa aming bakod. Naku, sa palibhasa mumurahin lang yung bakod na ginawa namin. Wala kasing budget. Kaya kailangan na muna ulit talian. Pero dito na lang namin sila ipapastol kasi maganda naman yung damo ngayon. Mabubusog naman sila. Ayan. Kasi wala na silang ginawa kundi gumala ng gumala. Ayan, papastol na lang namin para Hindi makasira ng halaman ng iba. Kasi sinus-, sinusundan lang naman sila ng maliliit na kambing. Itong mga malalaking to ang pasasawayan. Ang hindi lang nagliliban sa kabilang bakod ay yung mga nauna namin kambing, yung kulay brown na yun. At saka yung matanda, yung putol ang sungay. Itong mga, ito, lahat na to, yan. Pasaway na yan. Nagbibilang ko ng kambing para kako baka may nalip-, nalimutan ako. Okay naman, kompleto nga. Labing walo. <laughs> Nagbakod pa kasi ako dun, dinugsungan ko. Kaso hindi pa rin umabot. Eh, hindi pa rin kasi maayos ng asawa ko. Kaya balak ko itali, mun-, itali na lang muna. At ang asawa ko ay mapipilitan pumunta din. Eh, baka ma-disgrasya pa. Ay lalo na. Kung yun nga hindi na inabot ng high blood, ay may kakalagyan talaga. Salamat na lamang at mm, sa amin pa at nadala agad sa ospital. Ay di, nagastusan man, ay hindi naman siya, okay naman siya, nag-, normal naman yung katawan niya, hindi naman tumabingi ang nguso, hindi naman, ah, nagkaroon naman na, wala namang ngalay sa katawan o manhid sa katawan. Okay, normal naman yung katawan niya, kaya maaga din kaming nakalabas. Talaga lang sinigurado na okay siya. May kaunting blood clot siya. Ah, buti na lang konti lang at nadala agad sa ospital, kaya yun, naagapan naman. Medyo tuma- mataas din ang kanyang sugar, kaya ayun, ginagamot na lang namin. Tapos sinasabayan na rin lang namin ng herbal. Kasi iba pa rin kapag ka may tulong ng herbal. Kasi ako talaga kahit mapait pa yan, basta alam ko na nakakatulong. Kasi mas gusto ko pa yung herbal kasi kaysa sa mga gamot talaga. Kaya sabi ko sa kanya, ay lagyan din niya ng, uminom din siya ng herbal para kahit papaano naman eh mabawasan yung napakarami niyang iniinom na gamot. Kasi ang dami talaga, medyo magastos din kapag ka sobrang daming gamot. Bukod sa magastos, eh, syempre alam naman natin na kapag ka sobrang dami nating gamot na pinapasok sa katawan, ang titirahin naman natin ay nati, ng gamot na yan ay ang ating kidney. Kaya kung may herbal, herbal. Ayan. Tutulong, tutulungan natin. Kumbaga, at least mapapababa yung dosage ng mga gamot. Di ko naman sinasabing ano ang gamot, pero nakakatulong talaga. Pero nakakatulong din ang herbal. Para hindi masyadong mataas yung dosage sa kanya ng gamot. Tutulungan na rin ng pag-inom ng herbal. Mm, kung mababawasan ng iniinom na gamot, eh di mabuti. Yun. Tapos exercise, exercise na lang.
Ay hindi na siya pwedeng mapagod ng <laughs> husto. <laughs> Ayan. Ako talaga, na, may napatigil din ako ng pagpunta dito sa bukid kasi nga 'di ba nahulog ako sa bangin. <laughs> Kaya lang no choice ako kasi ako naman kahit ganito nahulog sa bangin, malakas naman yung katawan ko, talagang ingat-ingat na laang. At hmm, hindi naman ako nagbablog noon nung panahong yun, pero nahulog pa din ako sa bangin. Talagang dapat ay yung nasa focus ako pag ako'y naglalakad. <laughs> Siguro kasi parang ano, parang okay lang kasi ako nung araw na yun, nung naaksidente ako, parang normal lang, masaya lang. Ewan ko ba. Eh dati-rati naman eh kahit bumabagyo, dumadaan ako dun, tumatakbo-takbo pa nga ako dun sa bangin na yun. Pero nung araw na yun, nalaglag talaga ako. At talagang nakaka, minsan ay nakakapraning na din. <laughs> Ayun. Kaya ingat-ingat na lang ako. Hindi ako nawawala ng kasama, ayan. Yung anak ko kasi nasa Laguna. Ayan, pero sa Martes pa babalik. Sabi ko nga, dapat hindi ko pala napaalis kasi wala akong kasakasama. At least sana dalawa silang na dito. Ayun. Bawi-bawi na lang kami sa susunod yung anak ko. <laughs> Binibigyan ko na lang siya ng upa. <laughs> Siyempre, uh, okay na rin yung nagbibigay sa mga bata ng ganyan kasi at least alam nila na pag pinaghirapan nila, o di pwede silang kumita. Kumbaga eh, naghahanap buhay na sila habang bata pa. Mm, marunong na silang kung paano kumayod. Yun. Kasama ko lang naman siya dito, tagahabog-habog, katulong ko. Kasi alam niyo naman ang kambing, minsan nagpapatintero kami niyan. <laughs> At patintero talagang kaikai naman. Mm. Ay di, ayan, oh, buti pa yung isa, medyo mahina yung isang yun, oh, nag-uutay ng umahon kasi nga naman <laughs> siya yung pinakamabagal. Pinakamabagal umahon. Ah, baling iahon doon sa amit ng mapabigyan muna ng gatas. Parang ang hina-hina ng katawan niya. Kakaawa naman. Kaso lagi siyang hinahanap ng nanay niya. Kapag uh, siya ay nasa amin, sinusundan naman siya ng nanay niya. Uwi na kayo! At gabi na! Gagabi na ako dito. Ako nga pala ay naglalaba doon. Nako! Hindi pa ako tapos sa akin labahin. Natambakan ako kasi three days kami sa ospital. Tapos ako lang ang pwede doon kasi bawal ang maraming bisita kasi nasa telemetry siya. Kasi nga um, kailangan talaga bantayan siya ng pa- parang twenty-four hours o mahigit pa. Nandun siya sa telemetry para bantay na bantay siya ng mga nurse. Maya't maya may magche-check sa kanya, check ng blood sugar, check ng B P, pati yung sa kanyang puso kasi lum- may, lumaki yung kanyang puso kaya may mga gamot siya para doon.
Maraming chinek sa kanya, nakadalawang C T scan yung asawa ko. Nakadalawang C T scan siya. Ayun, thank you Lord talaga. At sabi ko nga, kami man ay dinadatnan ng ganitong pangyayari, katulad ng pagkakahulog ko sa bangin, pagkakaipit ng aking daliri, tapos yung pagkaka-high blood ng asawa ko, ay sa awa ng Diyos ay talagang ligtas pa rin kami. Kaya masasabi kong swerte pa rin kami at talagang pinagpapasalamat ko talaga sa Diyos na kami ay pinagpapala pa din ng Panginoon. Yun lamang po mga kabukid. Marami pong salamat. Sana po ay suportahan niyo ako dito sa aking aking vlog na ito kasi alam niyo po makakatulong ito sa akin lalo na po sa pag-aaral ng aking mga anak. Medyo lugmok po kami ngayon sa kabuhayan. Talagang mahirap po, mahirap po talaga yung aming kwan, nagkakaproblema kami, po kami sa financial talaga, lalo na dinaanan kami ng mga ganitong sitwasyon. Kaya yung pag-like, pag-comment at subscribe nyo sa aking channel ay isa pong magan-, malaking tulong po sa akin at para po kami, ako ay kahit papaano ay ma-monetize na dito sa aking channel. Ayan, yun lamang po mga kabukid. Marami pong salamat. Bye!